Sige, balikan na to. Let's do the math, Brigada Ka.
Sige.
No? Di, kay ang giingon ni Senador Panfilo Ping Lacson ani nga moabot kuno sa sixty percent kuno aning pundo sa ato ang mga public work project. Apil na ning mga flood control project, Brigada Ka. Ang dia napaingon ngadto sa mga kawatan. Ha? Ang napaingon ngadto sa mga kurakot.
Sa gibahin na.
Oh, ang napaingon ngadto sa mga lalay. sesenta porsyento ang uh, budget na lang yun kuno para sa pagpatuman na ng mga proyekto naa na lang sa forty percent, Brigada Ka.
Ang ipatuman nga project.
So for example, let's do the math. Out of five hundred forty-five billion, pila ang sixty percent aning five hundred forty-five billion? Parang pa man na sa kung ano kay cellphone may mong gamit. Eh, compute ko no.
Apila, apila sa dagko ko ba sa bugo kitag mat.
Mao gani. Ikaw ano na times point six zero percent.
Di basta ang katungaan na lang niya na lang. Pero five hundred
forty, ayaw, ikatungay diretso. five hundred forty-five times point six zero percent.
five hundred forty-five
Ana ra, point six zero.
paspas times paspas times sixty percent.
Ay, ayaw, point six zero lang.
sixty. Alagi, alagi.
Pila?
Oh, three twenty-seven.
Oh, that's three hundred twenty-seven billion.
Mm.
Ang tuwa paingos mga kawatan. Kung magbase tas giingon ni Senador Panfilo, Panfilo Ping Lacson, mga kabrigada.
So kining three hundred twenty-seven billion imbes para sa project ni ito ani sa mga okay.
Oh. Tuas pagbahin-bahin ani mga opisyal na to, matod pa mga congressman, kini ka mga congressman.
Mm.
Oh. Kaning mga mo padangog aning mga proyekto, Brigada Kat.
Oh.
Oh. Onya lahi pa na mo adtos mga oh, natural ni mga opisyal og naa diya sa imong teritoryo ana maghimog project natural. Waday na padangog, mga kabrigada. No, nya natural makasabot naman gyud ta ana kay sos dugay naman kay na mga standard operating procedures nila gud.
Mm.
Di ba mga S O P ba mga giingon na to ba legitimate nga bribery? No? Legit nga pagpang-bribe sa atong mga opisyal, kining standard operating procedure nilang dunay ten porsyento gid sila madawat.
Mm.
Sa man gutong kagubutas karkar, di ba? Katong kaniadto nga nigawas tong uh, recording kaniadto, Brigada Ka.
Oh, katong naggubo sila.
Nagubot sila kay sa binahinay, mga kabrigada. Oh. Naa na na. Now, karon ang pangutana na to ani kung three hundred twenty-seven billion ang napunta nis mga kawatan out of the five hundred forty-five billion. Kay kawatan may tawag na to ana nila bisag igod sila mo nang nanguha na na pero ila mga pamaagi.
Oh.
No?
Labi na ani mga naglingkod sa opisina sa atong gobyerno, Brigada Kap, naas dagko kay mga posisyon, dawat ra ginaglimpyo.
Mm.
Ha? Inig pabor-pabor dito mga kabrigadas, mga kontratista ani. Inighatag sa project, ikaw lang akong padagon, daghang mo bidding diya, inig bidding tinuod, ug tan-awon nimo ilahang mga kini ni ang proseso, ani so, ni sunod yun sa atong government procurement law. Sunod yun, ni agig bidding. Oh, sunod tinuod. Pero ana, lutong Macau na tanan mga kabrigada.
Sila rin magsabot ana.
Oh, lutong Macau na, niya mao lagi na ron, nangadato ni sila at the expense sa atong mga kaigsuunang nag-antos mga higala. Oh, nya makastugot lang tani. Ngayon ini, kung sixty percent aning five hundred forty-five billion porbidan nakuha, wa ra in taos kumingking tong giingon nilang confidential fund ni V P Sara. Diba? Wa ra yun kay billions gyud atong gisgutan diri Brigada Kap sa dakong kwarta ni. Kayo gibubo gina didto ang tibuok kana niyang uh, unsay tawag ani kontrata Brigada Kap without ani mga scheme nila diya, mga modus ani mga opisyal na to. Ay wala, oy perting tawhaya siguro sa ato ang mga proyekto sa gobyerno. Dili substandard.
Ito pa ang ito pa ang nabilin ani nga two hundred eighteen mo na lang gipa, gipa-implement sa project.
Amo na lang nay. Oh, nya unsaon na nimo mo nang inig magbaha katong riprap diri sa Mandaue, pagkakulap, pagkahugno, giwil ang kawayan.
Lipak na. Mm.
Diba? Nang gawas ang kawayan kay imbis kabilya mo ibutang unya dagko gid ta kayo.
Brigada!
Wala may pundo na urot na mas mga kawatan. Ah, nahurot na magbahin-bahin kay pulos man pangayo ang ako di ay ay mang ako ani. Oh, ay labaw pa ni atong mayor Brigada Kap dito sa may asa to San Simon.
Pagkalan.
Oh, labaw pa atong grabe gyud tong iya nga pagpang-extort Brigada Kap.
eighty million man kaya.
eighty million ay labaw pa gamay ra to.
Kini sa kita karon na sa tanan bahin man ni.
Oh, bahin-bahin pero sos kanang three hundred twenty-seven billion.
Brigada!
Eh. Og diri la pananglitan na magsugod ta dito sa Carcar og kana pila tong uh, kuan sa Carcar one hundred twenty million. O pila sixty percent anang one hundred twenty million eh.
one hundred twenty million.
Katong tulo ka one hundred forty-four million sa Lagtang Talisay.
seventy-two, seventy-two.
seventy-two million ang ang sixty percent.
Ang one hundred twenty. Oh.
Oh, ang napatuman na lang ana pila naman lang.
Mm.
So naog na lang nagwa nakaabot sa
forty-eight.
forty-eight na lang milyones ang atong flood control kay ang sixty tuas mga buhaya.
Oh. Ang seventy-two kuha na to.
Oh.
Unya, ang kanang sa Talisay, pila na kabuok tulo, tag one hundred forty-five million.
Tira! Brigada! one hundred forty-five times uh, tulusan.
Oh, tulo. O tulo, itulo na kay tulo man lang ka one hundred forty-four million.
four hundred thirty-five.
four hundred thirty-five million.
Mm.
Waig sixty percent para sa mga buhaya.
four sixty-one.
two hundred sixty-one billion, a million.
Oh.
Ay, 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 two hundred sixty-one million.
Mm.
Di og naayutang baligya datag forty million kagamay. Palitog hurot. Di ba? Asa mo kaanang sayon ra kay pangwarta nila ug mao man day ng kalakihan. Ipaagi lag project projects gobyerno. Iman-iman nga dato silag maayo.
one hundred seventy-four na lang ang project.
O tiaw mo na. Oh. Kaya mga kontraktor ani natural ila man gid mga natural man gid na kay di po na sila diya manghatag. Di man pod sila kasud aning mga kontratas gobyerno. Diba? Ining Q M Builders, oh, ay sos, bisag naminaw siguro rong Q M, ingon gina tinuod gina torne. Ah, dagko gid kay mi gihatag torne. Ano nga mo mga project, imbes na diya kabilyan dagko, kawayan na lang gyud ibutang na mo. Wala naman gyud, madugay sa pawa na lang naginit. Aron mo ligon brigada ka, butang nga ginit.
Ini sini. Hindi ka magalong na sini yang yang ano yang lista no.
Oh, lahi po na, infra po nang kang Magalong pod, mao gyapon.
forty percent kuno ang kickback sa politician, fifteen percent sa contractor, ten percent sa implementing agency.
Oh. Sus, Ginoo ko, pila na tanan.
Yang actual, ang actual project kuno ani thirty percent na lang.
Di
Yang five percent sa uban kanang ubang hatag-hatag gamay.
Ay, grabe, no? So, ang, ang budget, thirty na lang yun.
Labaw pa niya sa di
Ang actual budget na to, actual pundo, thirty porsyento.
thirty niya oh.
thirty porsyento na lang napatuman. Ano?
Kay sesenta y singko man niya. Di man six, di man sixty percent.
Unya, kay di ba sa atong P O P O E Brigada Cup, inig-submit dito, ah, grabe, mo ingong kag specification.
Oh. Na oy.
Na, tanan dito, pila, unsa kadagkuhan kabilya, mao ni.
Pila ka buok.
Pila ka buok, pila gastoon, mao ni. Pila ka bus, pila ka graba, mao ni.
Mm.
Di madugay ang atong isagol, kato na lang clay.
Yuta.
Ah, yuta na lang ibutang.
Ano po?
Mao nang inig uwan, madana sa uwan ang atong mga flood control project.
Ano po?
Oh. Unya mosugot ra ta na nga sila ay nagbahin-bahin aning atong kwarta manis katawan.
Mm.
Diba? Kadako na natong utang diri sa Pilipinas, mga kabrigada. Pila na ni? seventeen trillion na ni. Sige tag pangutang kay para doon na tay magasto para sa mga ato aron mga proyekto para sa kayuhas katawhan. Ay ba di ay nagsige tag pangutang, nagsige tag bayad sa buwis. Para madato ni nga to mga opisyal.
Tira! Tira! Brigada! Tira!
Mao ni nakanindot ani nila ron, mao na magpatay na sila dihag mag-eleksyon, Brigada Kap.
Oh, mag-ilog.
Ha? Mao nang magpatay halag waldas kwarta, bayra na mga butante kay puwerte man dahil dagkuha nilag na kwarta ani. Di naman dahil ni sila makontento og minilyon, ari naman Diyos binilyon.
Una ba mag-ablig ko karsada bisag dili angay butang karsada.
Oh.
<laughs>
Matay, unya akong pangutana ani ron, especially aning Q M Builder.
Hmm.
Kinsay lig-on nga bakir? Oh, kay di man gyud ka kasod so sa aido. Dahil daga mga kontraktor siguro nung naminaw na to, Brigada Kap.
Hmm.
No?
Ako ba di man ta mosulti og project sa gobyerno?
Ambot lang bisag unsaon pa nimog submit dito sa mga requirements diya sa bidding, no? Sa atong Bids and Awards Committee di gyud ka kadaog. No? Bisag imo pang baratuhon, Brigada Kap. Di gyud ka kadaog kay ngano man tua na may undue advantage para sa ubang kontraktor. May nang pagkasabot.
Pwede ingno lang ka, ikaw na sa kontraktor.
Hmm.
Ano lang, ipasabton san.
Mao gani. Mao gani. May nang pagkasabot mga kabrigada. Tiba-tiba nang sabot ba? Oh. Kung ato tong gikondenar ang nahitabo atong P D A F nga pila sa tuka bilyon. Katong kang Janet Napoles kaniadto mga kabrigada, kini mo'y angay sa ginatong tutukag maayo. Ha? Ang pait lang ani rog, naa ni ro'y mga na-involve ro mga politiko ani, ang pagpapriso na pud ani mga kugtong.
Ah, imbestigaran sa na.
Ha? Ini ron, I'm sure, ang mga senador na to, niingon naman to, nga ila ko ning imbestigaran, possibly ani, mo imbestigar ani, ari ni sa Senate Blue Ribbon Committee, Brigada Kap.
Hmm.
No? Iba, maniro mga anomalya, mga wrongdoings of a government official, pagpangawkaw nila diya, awa may lain, ari man na tugpa Senate Blue Ribbon Committee.
Correct.
O niya ang chairman ani ron, uh, si Senador Rodante Marcoleta. Oh, so kani ron ani mahibaw-an ta gini. Ay may tag mugsugod na gyud kay kini ron giingon ni P B B M mga kabrigada.
Tira Brigada!
Ha? Iyahan naman ning gibulgar, pero mato ani is action, no? Eh, ikaw presidente ka niya mawaday ka kay bawo nga mo day na di ay karon pa man ni siya kay bawo ani Brigada Kap. Eh, supposedly dapat pag first run na niya atong twenty twenty-three, aw dapat didto na.
Tira Brigada!
Ora, second suna niya ba kay pag one year niya Brigada Kap, bawa na na nato pila flood control project sa imuha lang administrasyon. Oh.
Wa ito lagi naka-trigger ato.
Kaingo siguro ko matay di na magyumatuon. No?
Ha? Kisa ron be kaning kaning mga opisyal na tong mga nakakwarta be paningog ha. Di man gini maningog. Matoingog ba nabay kawatang mutubran. Mamakak pa magani bisag nasakpan na.
Kanang kanarong hitabuha ro niya si Lacson na mo initingog.
Oh.
Kuya kuyawan sila kay Lacson di ba na mo dawat.
Kuyawan gini na Presidente Marcoleta.
Di ba na mo dawat project kanang gining pindak o kanang budget.
Di pa gina natagam gi mo ron diya. No, tapa gini ron tanan diya may bawaan gi mo unsa gid mo kabuaya. No? Inagi mo riya makatilaw gyud ka matay grabe ha mao day nga dato mong kagwanga mo gagmay ra kay mog sweldos niyo pagka-opisyal pero porbida makapalit mo mga ka, pagkatigayunan or kani mga propriedad brigada ka purti man minilyon man.
Oo.
Ha? Kaako uroy mo no kami diri galisod kamo diya perti nga yahaya kamoy gabahin-bahin sa mong kwarta no. Ay biyan ninyo sa takuon og di magani ka nang sa magkuning pagtagod-tagod og tao brigada ka.
Oh, sana ay ay sige ko na.
Oh. Ah, magkuning tagod-taguro na tong tao niya ipaanod na tos baha ba.
Oh, ayaw ayaw sa ayaw sa.
No?
Sa style.
Ang ato na lang makonsensya mo ay pangangkon mo kundi paghikog mo ay.
Ayaw sa.
Kaysa paghikog mo kay ingon pasayloan na lang mi nakadawat mi dagko kayo ani niya nagbaha na inunig maayo.
Kailangan ba konsensya?
Ha? Mga bagag, mga naong. Ay, kapamitok-pitok lang mata. Kung naminaw man ganining opisyal ay, nay, asas kay baot ay. Uy, ang mga opisyal ro, kapitok-pitok lang mata, naguna-una na sa asa na sa taga-kwarta. Ha? Unsa naman sa maayo nga atong projeko na ani para magkakwarta na sa ta.
Tulay, goal.
Ha? Ay, nako.